Ang alam natin sa ngayon, pagkatapos ng paglipad ng Air India patungong London, ay bumagsak sa Ahmedabad. Isang pampasaherong eroplano ng Air India na patungo sa Gatwick Airport ng London ay bumagsak. Ilang sandali matapos lumipad sa Ahmedabad, kanlurang India, noong Huwebes, na ikinamatay ng dalawang daan at apatnapu't isa na pasahero at tripulante. Hindi bababa sa walong lokal na tao sa lupa, kabilang ang apat na medical na estudyante, ang napatay din, sinabi ng isang senior health official sa B B C. Nang maglaon ay lumabas na isang pasahero lamang sa eroplano, isang lalaking British, ang nakaligtas. Kabilang sa mga nakasakay ay mga Indian, British, Portuguese at Canadian nationals. Ang mga detalye ay lumalabas pa rin mula sa eksena. Kailan at saan bumagsak ang eroplano? Ang Air India Flight A I isang daan at pitumpu't isa ay umalis sa Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ng Ahmedabad sa labintatlo, oras tatlumpu't siyam minuto lokal na oras, sabi ng Air India. Ito ay nakatakdang dumaong sa London Gatwick sa labing walong oras dalawampu't lima minuto B S T. Ilang sandali matapos umalis sa Ahmedabad, nawalan ng altitude ang eroplano at bumagsak sa isang residensya area ng lungsod na tinatawag na Meghani Nagar. Ayon sa flight tracking website na FlightRadar dalawampu't apat, ang signal mula sa sasakyang panghimpapawid ay nawala, wala pang isang minuto pagkatapos ng take-off. Nagkatapos ang data ng pagsubaybay sa flight sa eroplano sa taas na anim na daan at dalawampu't lima E T. Ang eroplano ay nagbigay ng isang mayday call sa air traffic control, sinabi ng aviation regulator ng India. Walang tugon na ibinigay ang sasakyang panghimpapawid pagkatapos noon.